Ito po ang kalagayan ng lugar natin dito sa California Dream Homes. Lakas na po ng tubig, grabe. <clears throat> Baha na po dito sa ating lugar. Ito po, ayan na po. So, napakalapit po natin sa ilog. Kaya ito na po. Ito po kala Kuya Zaldy. Baha na. Super baha na po. Malalim na po. Ito na po ang tubig. Nasa bukong-bukong ko na. Ito po. Na! Woo! Lalim na. Saan ba dito si Kuya Zaldy? Nahanap po natin ang bahay ni Kuya Zaldy. Kuya Zaldy, okay ka lang ba dyan?
Okay lang.
Ito po ang palasyo ni Kuya Zaldy. Ang laki-laki po. Yan. Pero, pero dito po, baha na, lalim na. Baha na, kaya napauwi po si Kuya Zaldy. Napauwi po, ayan ang kanyang bahay at palasyo. Nagbabantay na po ng tubig.
Hmm,
Ayun na. Okay ka lang, Kuya Zaldy.
Yeah.
Ayos lang daw si Kuya Zaldy. So mga yuka panalig, yuka puso, panalangin niyo po kami dito. Sapagkat sa likod po ay malalim na. Kaya dito po, tingnan natin, napakalalim na. Tiwat po muna natin si Kuya Zaldy. Napakalalim na po. Yan, may mga lumulutang na. <clears throat> Binabantayan po natin dahil sa likod po namin ay may ilog. At yung ilog po ang nakakatakot. So malalaman po natin yan maya-maya. Ano po ang ating kaibigan, nagbabike pa. Kahit masama na ang panahon. Marami po tayong mga kapatid dito na nakatira. Kapatid ko sa Altea. Kaya titingnan po natin ang kalagayan nila dyan sa, sa ilog. Are they safe? Praying po. Po. Kumusta na po sila dito? Ayan po, medyo okay naman po. <laughs> Ready na po. Yan po, malalim na po dito. Ito ang aming kalagayan dito.
So, safe po. Kumusta na po kayo? Ingat po kayo sa malakas na bagyong ito. God bless you all. Praying po for our safety and security in Jesus' name. May mga, ayan po, may mga kababayan tayo dito na nag-aalala na po. Tingnan ng Diyos, praying po.